Ah, bumanat. Bumanat po si uh, dating Chief P N P at Senator uh, Ronald De La Rosa na ang, ang higing, ang pagkakaintindi ko, parang ang dating is maididiin or ididiin niyo po siya at si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At tila baga ang dating eh, mukhang quote-unquote, pinepersonal niyo sila. Ano po ang reaksyon niyo dito, Kong?
Uh, well, uh, siyempre, yan ang sasabihin nila, no? Uh, of course, uh, uh, expected naman yan na they will cry politics. Pero kami po, ako bilang personally, at uh, kausap po din yung ibang mga uh, chairman ng ibang committee na kasama ko sa Quadcom, eh, kami naman, eh, trabaho lang pinag-uusapan dito.
Mm-hmm.
At uh, talaga namang dapat na itong isiwalat sa taong bayan. Dapat malaman po ng taong bayan ang totoong nangyari. Tatlong bagay po yan eh. Ang POGO at ang drug, uh, ang drug syndicate at ang war on drugs.
Apo.
Yun po tatlong bagay na yan.
Mm-hmm.
Ayan ay nakita po namin na mayroong commonality at connectivity ang mga yan.